Ma'am, yung ano po, yung tawag nun, yung PWD saan galing? Yung PWD po, saan galing po? Yung PWD, saan po galing?
PWD daw saan galing?
Sino ba yung PWD? Sa likod po, sa likod. Pasuyo na lang po. Yung PWD po. Sino ba yung PWD?
Saan po daw galing?
Sa Philplans po. May ID kayo, ma'am? May ID po kayo? Ano na lang po, ma'am? Patingin na lang po. Pasensya na po, ha. Hindi po makita. Ganito na lang po. Sige, okay na po. Congrats po. Wala po kayong bayad, ma'am. Ayan po, nakalagay. Libre po kayo. PWD, senior, wala pong bayad. 22 years na po yung ginagawa ko. Ayan po, yung 50 nyo, ibabalik ko na po, ha. Pasensya na po, medyo nahanapan ko kayo ng ID, pero okay na po. Ilang taon na po kayo naging PWD, ma'am?
Isang taon lang.
Isang taon. So ngayon lang ngayon naghanap sa buhay nyo na libre kayo.
Wala sa buhay na
Abangan nyo po ako, gabi-gabi lang po ako bumibiyahe kasi hindi ko kaya sa katawan pag-araw. Mula alas 6 hanggang alas ganitong oras po. Libre po talaga yan. Kung nakikita niyo yung picture na yan, nagsimula po ako, 1 year old yan. Nag-graduate na po siya, so 22 years po ang libreng sakay. Siguro hindi lang niyo ako natatagpuan kasi gabi lang po ako bumibiyahe. Ano po yan ha, natigil po yan nung panandalian kasi po wala naman ako sariling unit eh. So ayan, sinusunod ko lang po yung ano.
Sa tingin niyo po ma'am, nakakatulong po ba sa inyo?
Oo naman.
Ito na po, pinapaalam ko lang po sa inyo, nagba-vlog po ako. G Cowboy po sa YouTube channel. Pero wala pa po yung, may gadget na noon pero wala pang camera. Ginagawa ko na po yan. Pinasok ko na lang po yung pagbablog. So 2 years na po ako naging vlogger. Marami po ako mga sumusuporta dahil daw po sa mga senior. Kung sakali mapapadaan sa YouTube channel nyo, J Cowboy po. Pastor, pastor. Pastor, pastor. Inantay mo ba ako?
Hindi po, nagtrabaho ngayon, nagsakay ako dyan sa ano, sa ano ko.
Sabi na eh, nagba-vlog kasi ako kaya ano, hindi kita na ano. Oh, Bordo, Bordo. Eh naman po kasi ano po yan eh, hindi ko po talaga itinigil kasi talagang ano na yan, kalakaran ko na po yan. Ayan lang po yung paraan na paano makatulong po sa senior PWD. Marami din pong nagbabas na ginagawa lang yan para sumikat. Pero sa 22 years po, sa tingin nyo po ang mga gadget noon may kamera ba? Wala. So pinasok, wala pa po, di ba? May cellphone pero manual lang. So pinasok ko na po yung pagbablog para din po doon sa mga senior PWD na naninirahan po sa kalsada. Binibilihan ko ng gamot, pagkain, every morning ng Sunday, naglilibot po ako sa Rizal. Yan po yung ginagawa ni J Cowboy. Marami pong nagtatanong na kumikita pa ba? Meron naman din, pero siyempre mahirap po pigilan yung nandun yung ano eh, yung karanasan ko nung unang araw na pinapababa ako, kasama ko yung lolo ko na wala kami pera. So yan yung pinangako ko sa sarili ko. Ako maging driver, gagawin ko pong lahat paano makatulong sa senior tsaka PWD. Kaya yan po ginagawa ko po yan. Kasi ranas ko po pinababa kami nung unang araw, tanda ko 1980s. Pinababa po talaga kami kasi kulang yung pera namin.
So ginawa ko po ang lahat paano ako maging driver. Actually, ang anak ko po nagtapos lang po ng engineering dito lang sa kalsada yan. Mayroon pang isa, flight attendants, magtatapos din po. Siguro po matigil lang po to pag medyo hindi na kaya sa katawan. Kasi actually yung engineer ko pinapatigil na po ako eh, pero hindi ko po talaga kayang iwanan yung hanap buhay ko rito. Dito na po ako ano eh, dito ako masaya. Nagkakasakit po ako sa bahay pag hindi ako nakakabiyahe. Kaya kasama na kasama na rin po yan. Namimiss ko po yung mga lola at lolo, mga madam na PWD. Magdamag po siguro hindi lang 20 o 30 na naisakay ko. So malaking malaking tulong po sa mga senior. Pangalawa, nagtatanong po sila. Ang mga senior po, mayroon po mga allowance. Mayroon pong PWD, may mga allowance o nagtatrabaho. Sabi ko, yan po ay para sa akin na lang po yan. Kung mayroon man silang nakukuha sa local government o nagtatrabaho, at least yun po yung pangako ko noon na makakatulong po sa kanila. Di ba po? Doon po sa senior, PWD, salamat po. God bless po, ma'am. Congrats po. Panghuling biyahe po, nailibre ko po kayo. Bye-bye. Salamat po. God bless po.